Pagdating ni Mukouda, nadatnan niya si Erland na labis na nalulungkot dahil hindi pa rin siya nakakahanap ng blade na mas matalim kaysa mithril. Dahil dito, ipinahiram ni Mukouda ang blade na ginawa ni Sui upang subukan. Bagamat kinakabahan silang lahat, matagumpay nitong nahiwa ang matigas na balat ng Earth Dragon. Sa labis na tuwa, agad na nagtanong si Erland, saan niyo nakuha ang kutsilyong ito? Ngumiti lamang si Mukouda at mahinahong sagot niya, galing ito sa isang kaibigan ko. Lalong natuwa si Erland at masiglang sinabi, sa wakas, magagawa ko na ang pag-process. Tinanong ni Mukouda kung gaano katagal tatagal ang pagpoproseso ng Earth Dragon, at ipinaliwanag ni Erland na dahil napakametikuloso ng proseso, abutin ito ng humigit kumulang tatlong araw. Naiintindihan naman ito ni Mukouda at napaisip na kahit ang stove niya ay hindi rin kakayaning lutuin ang ganoon kalaking karne. Si Fel naman, bagamat nagreklamo noong una, ay sumang-ayon na rin dahil sa laki ng dragon. Kaya iminungkahi nitong samantalahin ang oras at mag-explore muna sa dungeon. Medyo nag-atubili si Mukouda dahil sa takot, ngunit nagpahayag si Dolchan ng kagustuhang subukan ang bago niyang blessing, habang si Sui naman ay sabik ng mag-hunt gamit ang kanyang pew-pew attack. Sa huli, napapayag na rin si Mukouda, at labis na natuwa ang tatlo sa nalalapit nilang pagpasok sa dungeon. Pagdating nila sa entrance ng dungeon, ipinaliwanag ng receptionist na maaaring umabot ng tatlo hanggang isang buwan ang paglalakbay sa loob nito, dahil may tatlumpung palapag ang dungeon at hindi rin tiyak kung ano ang maaaring mangyari sa sandaling makapasok sila. Binigyan din ng babala si Mukouda na maghanda ng sapat na pagkain at supply, lalo na kung balak nilang marating ang mas malalalim na bahagi ng dungeon. Natuwa sila sa laki ng pamilihan at agad na napansin ang isang stall na nagbebenta ng mga gulay at karne. Nagtanong si Mukouda tungkol sa presyo ng karne at nagulat nang malamang ang isang kapiraso nito ay nagkakahalaga ng ginto. Napangiti siya habang naaalala ang mga dating kasamahan na laging tuwang-tuwa sa bawat luto niya. Dahil si Nafel naman ang madalas mag-hunt ng karne, mga sariwang gulay na lang ang pinamili ni Mukouda. Habang patuloy na naghahanap ng iba pang mabibili, napansin ni Mukouda ang isang malaking magic stove na may kasamang oven. Ipinaliwanag niya kay Fel na ito ay ginagamit para sa mas mabilis at maayos na pagluluto. Agad naman silang nilapitan ng nagbebenta at ipinaliwanag na bagong modelo ito ng magic stove, kung saan bawat kalan ay may naka-embed na magic stone kaya't mahusay at pantay ang pag-init nito. Ibinida rin ng nagbebenta na ang oven ay may sapat na lakas upang makaluto ng isang buong cockatrice ng sabay-sabay. Naisip ni Mukouda na sa tulong ng stove na yon, makapagluluto siya ng mas maraming uri ng pagkain at mas mapapadali pa ang kanyang pagluluto. Ngunit nang marinig niya mula sa nagtitinda na nagkakahalaga ito ng walong daan at anim na pung gintong barya, labis siyang nagulat.
Si Fel naman ay agad nagsabi, "Bilhin mo na yan. Siguradong makakagawa ka ng mas masasarap na pagkain dyan," sabay dagdag pa na may sapat naman siyang pera para rito. Dahil sa pamimilit ni Fel at Dolchan, napilitan na rin si Mukouda at sa huli ay binili nila ang bagong stove. Kinagabihan, sinimulan na ni Mukouda ang pagluluto gamit ang bagong stove, kasama ang malalaking kalderong kakabili lang din nila. Habang abala siya sa paghahanda, agad namang lumapit si Sui at nagtanong kung ano ang niluluto sa malaking pot. Ngumiti si Mukouda at ipinakita ito, sabay sabing iyon ang kanilang hapunan. Pagkatapos, ipinatawag na ni Mukouda ang dalawa pa niyang kasama upang magsalo-salo, at bago magsimula, may isa pa siyang bagay na hiniling kay Sui na gawin. Para sa hapunan, inihain ni Mukouda ang Bloody Horn Bull at Wyvern Gyudon. Agad nilang pinagsaluhan ang mainit na gyudon, at gaya ng dati, si Fel ay labis na natuwa sa lasa nito. Ganito rin ang naging reaksyon ni Dolchan na buong gana ring kumain. Si Sui naman ay masiglang nagsabi na napakalambot at sobrang sarap ng ulam. Nang tikman ito ni Mukouda, napangiti siya at sumang-ayon, talagang napakasarap nga. Pagsikat ng araw, agad na naghanda si Mukouda ng mga pagkaing dadalhin nila sa dungeon. Tumulong din ang tatlong familiar sa pagtatali ng mga karne. Una, prinito ni Mukouda ang karne upang gawin itong braised orc general pork. Sa kabilang pot naman, nakasalang ang red boar cabbage rolls. Para sa mas madaling putahe, inihanda niya ang beef and pepper stir-fry, maingat niyang ibinuhos ang halo ng karne at gulay sa kawali hanggang sa maluto ito bilang shredded bloody horn bull and pepper stir-fry. Pang-apat, inilagay naman niya ang karne at gulay sa isang pot, dinagdagan ng sabaw at seasoning, at naging orc general pork soup. Sa isa pang pot, inihanda niya ang wyvern beef stew, ngunit nang magdagdag siya ng ketchup, aksidenteng tumalsik ito sa mukha ni Fel, kaya't nagtawanan silang lahat sa nakakatuwang pangyayaring iyon. Inabot na ng gabi bago matapos lutuin ni Mukouda ang lahat ng pagkain. Nang makita ito ng tatlong matatakaw niyang kasama, agad sana nilang susunggaban ang mga putahe. Ngunit mabilis na kumilos si Mukouda, tinakpan ang mga pagkain, at mahigpit na sinabi, hindi pa ito pwedeng kainin. Habang abala si Mukouda sa pag-aayos ng kanyang higaan, iniabot ni Sui ang ipinagawa ng kanyang master, isang mithril sword. Labis na natuwa si Mukouda at taos-pusong nagpasalamat, dahil sa wakas ay mayroon na siyang weapon na magagamit para sa kanilang pagpasok sa dungeon. Maya-maya pa, dumating si Ugor at masayang ibinalita na sa wakas ay tapos na ang pag-process ng Earth Dragon. Agad silang nagtungo sa warehouse, at pagdating nila roon, bumungad sa kanila si Erland na hawak ang dalawang bote ng dugo ng dragon, na tila wala na sa sarili sa sobrang pagkamangha. Agad siyang tinawag ni Mukouda ng pasigaw upang bumalik sa realidad. Pagbalik sa wisyo, proud na ipinakita ni Erland ang lahat ng naprosesong materyales mula sa dragon, bawat isa ay maayos na nakahanay at handa ng gamitin.
Sinabi rin ni Erland na nais niyang bilhin ng guild ang ilang piling materyales mula sa Earth Dragon. Una, ang dalawang bote ng Earth Dragon Blood, na ginagamit bilang sangkap sa paggawa ng elixir at kilala bilang panlunas sa halos lahat ng sakit. Sunod naman ay kalahati ng atay ng dragon, na may katulad na gamit sa dugo, ngunit mas mabisa at mas bihira. Panghuli, humiling siya ng isang pangil dahil balak niyang iproseso ito upang maging isang dragon sword. Nagulat si Mukouda nang malaman na ilan lamang ang bibilhin ni Erland, ngunit ipinaliwanag nito na sapat na yon dahil sobrang mahal ng bawat materyales. Lalong namangha si Mukouda nang malaman na aabot sa tatlong libo walong daan gold coins ang kabuang halaga ng apat na item. Pagkatapos makumpirma ang bayad ni Erland, napaisip siya kung gaano kalaki ang kikitain nila mula sa mga natitirang materyales ng Earth Dragon. Pinagbintangan ni Fel si Erland na sinolo na niya ang mga karne dahil hindi niya ito makita sa paligid. Ngunit agad siyang kinalma ni Erland at ipinakita ang malaking refrigerator kung saan ligtas na nakaimbak ang lahat ng mahahalagang karne. Agad naman itong binuhat ni Sui at inilagay sa item box para sa mas madaling pagdadala at imbakan. Pagkarating sa kanilang lugar, inilabas ni Mukouda sa yard ang kanyang bagong stove, habang ipinakita naman ni Erland ang kanyang item box na katulad ng kay Mukouda. Tuloy-tuloy na nagkwento si Erland tungkol sa kanyang buhay, kaya't alam ni Mukouda na hindi ito titigil sa pagsasalita. Sa halip na makipagdebate, tumalikod na lamang sila upang simulan ang paghahanda ng kanilang lulutuin. Naglalaway at nakabantay sa oven sina Fel at Erland, halatang naakit sa napakabangong aroma ng niluluto. Maya-maya, inilabas na ni Mukouda ang karne at maingat na tinusok upang suriin kung luto na. Nang makumpirma niyang perpekto na ang pagkakaluto, dahan-dahan niyang hiniwa ang steak at bilang panghuling touch, binuhusan niya ng sauce ang bawat serving, lalo na dahil paborito ito ni Fel. At sa wakas, tapos na ang kanilang roast dragon dish. Napasigaw at tumalon sa tuwa si Erland, at sa hapagkainan, isa-isa nilang tinikman ang roast dragon dish. Si Mukouda ay parang tinamaan ng kidlat sa sobrang sarap, naiiba ito sa lasa ng baka, baboy, o manok, ngunit may halong umami ng lahat. Dito niya naintindihan kung bakit sobrang excited si Fel. Ang mga familiar naman ay tuwang-tuwa sa steak, si Fel ay halatang masaya sa bawat kagat, habang si Dolchan ay hindi makapaniwala sa sarap ng Earth Dragon. Humanga pa si Fel at sinabi na mas masarap ito kaysa sa mga niluto niya noon. Agad humingi ng isa pang serving sina Fel, Dol, at Sui, kaya't mabilis silang binigyan ni Mukouda. Nang lingonin niya si Erland, nakita niyang umiiyak ito sa sobrang sarap ng dragon steak, at maya-maya pa'y hindi na napigilang mapasigaw sa kaligayahan. Kinagabihan, nagpadala si Mukouda ng offerings sa mga gods bilang pasasalamat.
Nag-usap-usap ang mga gods, at napansin ni God Vahagn na wala pang defense blessing si Mukouda, kaya't hindi nila matitiyak ang kaligtasan ng Otherworlder. Ipinaliwanag din niya kung ano ang maaaring mangyari kung ito ay mamatay, at pinaalala ni Hephaestus na mawawala sa goddess ang kakayahang makatanggap ng kahit anong offerings kung mangyari yon. Nataranta ang lahat sa narinig sapagkat mawawala rin sa kanila ang pagkain, pampaganda, at alak. Dahil nagkasundo ang mga gods na bigyan siya ng bagong blessing, kahit ayaw ni Mukouda, wala na siyang magawa at tuluyang binigyan siya ng defense blessing ng god. Kinaumagahan, nakita nila si Bianca sa reception area. Habang nagsasalita, halatang patingin-tingin siya kay Fel, na nagpapakita ng malinaw na interes, kaya't hindi nito mapigilan ang kanyang reaksyon. Matapos mag-register, makikita ang excitement nila Fel sa kanilang pagpunta sa dungeon.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.